Mayong hapon, Daanbantayanons. Karon akong gikuan ang request sa usa sa mga residente diri sa Sitio Lopot. Ang Sitio Lopot guys is kuan ni siya sakop sa Barangay Tuminhaw, Daanbantayan. Then ato daw ipakita ang ila kalsada kay mao ni pinaka problema nila. Since pa kuno sa una mga panahon wala guni diri masemento. Mao nang ato siya tagaan og kanang pabor. O, aron ma adto ni sa atong mga dagko ilang matagaan nig solusyon ang ilang problema. Sige guys, kuyogi ko ninyo sa akong paglibot-libot sa Sitio Lopot.
Kuan. Nainay ra man ta.
Agoy. Og dinhi guys, mag-start ta sa atong journey. Oo. Mao ni ha. Ay. Og ni Ara. Ala, Ginoo ko. Ako isang i-kuan kay murag delikado ta ani. Kini guys, gikuan na ni nila, gisugdan og semento-semento kay delikado daw diri nga part. Na oh. Oh, kay marama ta diring dapita guys, murag mabuak gyud ato. Oh, dire kay na oh. Grabe ka guba nga kuan karon gisemento na nila. <laughs> Ara, murag mao ni isa diri sa ni semento. Kani ha, di guni gisemento gud tanan, ila ra nang gitakip-takipan ang pinaka delikado nga part. Kini nga part kay sementado, dire ra sad. <laughs> Oh, mao na ni atong journey guys. Musod na ta sa ilang uh, area of responsibility. Dera. Ato gud siya makita nga grabe gud ay ka kuan dere sa kalsada, lubak-lubak oh na. Agoy. Dara. Hmm, daghan man day sa ni direg mga balay. For that first time karon pa ko nakasulod ani nga area guys. So ako lang gid gikuan ang kanang usa sa hangyo sa asa naman ni. Ala. Ala, murag nalibot. Oh. Oh, mao nilang chapel San Vicente Ferrer po ni diri. Agoy Ginoo ko. Mao na ni giingon ang pinaka-exciting nga part part sa atong kuan day, grabe ka dulogon. Ato isang patyon kay murag maamong taan ni. Apate isa iyo isa iyo. Nako lagi sounds unya na. Putol-putol ha. Tapos sikat. Oh. Mao ni guys. Oh, ilang kuan day problema ang kalsada.
Ani, yes, si bata nagdagan. Ito lang i siguro i ano, voice over. Calling the attention dahil sa atong mga kuan dahil na naglingkod sa gobyerno. Mao day ni ang ilang problema, ang ila daw kalsada. O ani aka, ani ata karon sa Sitio Lopot. As per sa atong nakita karon guys, daghan jud siya mga balay-balay. Oh. Dili unta ko diri mosulod kay murag kuan ang kalsada gud ay oh, grabe gud ay kadelikado. Mao ni nga i ikuan sa sige na. Diri pon dapita grabe gyud kalubak-lubak, ipakita pa lang. Oh, mo na ato magian diri guys sa first kanindot ko ang ilang lugar. Putol.
Okay.
Na. Seconds lang. Oh, hello. Grabe gud ay ka delikado ilang kalsada. No. Kani. Ah. Ano? Simple. Klaro ra?
Mm.
Klaro ra atong target. Ano?
Yes.
Diyos ko. Okay. Ani, diri dapita sa nag-angat ta, murag grabe gyud intawon. Dapat matagaan ni solusyon sa atong mga kuan, mga dagko sa gobyerno. Uh, calling the attention sa atong pinalanggang mayor, uh, Mayor Attorney Gilbert Arabes. Mao nilang problema diri mayor, ang ilang kalsada nga grabe ka bati. Oh, kita karon guys naa ta sa Sitio Lopot. Kini Sitio Lopot guys, ako nagiingon kuan ni siya sa Barangay Tuminhaw. Hopefully nga matagaan ni solusyon ang ilang problema sa kalsada. Kay grabe gud ay tinuora ka bati. Oo. Daghan man pud ni diri mga residente, maong need gyud ni og action sa atong gobyerno. Okay.
Kadali. Oh, na. Ala, ala, ala. Mo na ni last. Ako na lang ko ano na.
Sige na.
Mm. Sa ako nang giingon, ang ilang pinaka problema diri sa Sitio Lopot is ang ilang kalsada like this oh. Mm. Hopefully nga matagaan nig action sa atong mga naa sa kuan ay gobyerno kay grabe good ang ilang kalsada. O mo na ilang gireklamo sa katong kuan di ay isa nato ka igsuon nga nag-comment sa akong post sa kababayan. O sir, nana ang imong request. Wal, dili na lang ko mopadayon dito kay o, di na ko kibaw unsa na to ditong lugar ah, og asa na siya lapos. Hopefully nga masabtan nimo akong kuan sir kay makuyawan sa ko basig unsa pa ato makuanan didto nga area. Okay, tungod sa kagrabe kabati sa dan. Oh. Og dinhi guys, natay interviewhon nga usa sa ka residente diri sa Sitio Lopot. Oh, mao gini ilang problema. Ug unsa may inyong hangyo tig parte aning inyong kalsada dire?
Ang among karsada, ang amo gusto unta nga ihangyo nga masemento unta ni kay lisod kaayo ang among agianan.
Mm.
Pait kaayo.
Mao gyud sa ako sang na-obserba anak ko anan gyud ganina, grabe gyud ka bati sa dan. Ah, hapit gyud may mga rama ganina didto ay. Mm, ya, kuan. Unsa pati imo ikuan? Ipanawagan sa atong kuan di sa mayor baron or asa ba? Na.
Kinahanglan unta nga ila unta dayon ning maaksyonan ang among problema kay luoy kaayo ang mga estudyante nga maglakaw bitaw nga perting lapuka.
Mm, ya.
Mao dili sa diri ra mo'y bati kaayo, naa pa goy bati gyud didto sa unahan sa kawayan.
Dil di ah, dito pa gud ti.
O kana ay sa igbaw, grabe gyud kabati kay naay mga ingon aning bato.
Ah, di na lang ko mo adto dito kay <laughs> Ginoo ko.
Grabe kabati.
Oo. Mm. Di, ikaw ti unsa may mo ipahangyo sa tong kuan mayor?
Mao ra kay kami ra mang ubana diri.
Ah, pareha ra mo, mao ra gyud inyong concern no.
Kami ra man diri. Karsada ra gyud kay muna among giingon nga og hinangat eleksyon sementohon.
Oo.
Ikahuman sa eleksyon wa na na wa na ang semento.
Mm, nya.
Bisag anak po, wa naman gani.
Mm, ultimo anapog no, wa na no.
Kamo wa na man lang sad wa na man lang sad kaayo may magkuan lagi kay giingon man gud nila nga sa solar na baya ni niya.
Oh, ah, sa ako rong na
Ug sa solar di ay di na lang di ay nila aksyonan di ay andan.
dili kani din hidaghan man gud ng mga kanang residente ba, dapat ni naago ni proper diri nga kalsada, di ba? O kay murag usa sa nis kanang pinakahilit bitaw nga lugar, no?
Mas arang-arang pa ni dinhi kaysa dito sa tubod. Ang sa tubod ngit-ngit man kaayo.
To pa gud ay tumoy. Mm.
Ngit-ngit gikan sa dapdap ba?
Oh.
Pasud nga ri ang mga maestra baya diha lisod baya kaayo andan.
Oh. Nadili na lang sa ko kay mo adto dito kay di.
Pero mas Ang amo diri mas mobintaha diri kaysa didto sa kuan kay ngano ang didto sa tubod naa man goy karsada bitaw nga nagtubod gikan sa igbaw niya, dili mauga og dali.
Ah. Og dinhi na lang ko to bang atong kuan guys, atong video, hopefully nga inyo na spread out through sa pag-share sa akong mga videos. Sa wala pa maka kuan day follow sa akong Facebook, follow na og salamat sa inyong pagtan-aw. God bless.